Mga kaalom, ginawa po namin ang video na ito para sagutin ang tanong ni Sir Webster Kian na nag-inquire sa murang sliding window sa marketplace. Ang seller ay si Jojo Villar. Ang tanong niya ay ganito: may bawas pa po ba sa four thousand two hundred, sir? Dalawa po ipapagawa. Wala na po. Yan na po ang presyo. Pero kung apat na piraso pataas ang ipapagawa nyo, may ten percent po kayo na discount. Nakakalis din kasi kami sa aming supplier kung marami kaming in-order. Sana po ay nasagot ko po ng maayos ang inyong katanungan po. Kung interesado kayo, search nyo lang po ang murang sliding window at ang seller ay si Jojo Villar. Paki-like, subscribe, and follow for more videos. Salamat!